Magandang umaga mga kapamilya. Ako po si Brother Ernald. Saluhan niyo po muna ako at tayo magkape't pandasal. Pagnilayan po natin ngayong umagang ito ang kahalagahan ng paghahanda. Sadyang may mga bagay na hindi maaring hindi paghandaan. Ang estudyante kailangan maghanda sa pagsusulit, kundi tiyak siyang babagsak. Kapag may nagbabadyang bagyo, ang malalapit sa baybayin ay kailangan maghanda upang makalikas agad. Kung gayon, hindi ba't marapat lamang na pati sa ating pananampalataya ay tayo rin ay makapaghanda nang hindi tayo mabigla? Kung nais nating makapiling ang ating Panginoon habang buhay, hindi ba dapat inihahanda na natin ang ating sarili ngayon pa lamang na makapiling siya sa ating pang-araw-araw na karanasan? Nakakatagpo ba natin siya sa ating pagsasalo sa hapagkainan, sa ating kaeskwela, sa ating kaopisina, o di kaya sa kasama natin sa biyahe sa jeep o sa bus? Ang panahon ng paghahanda ay hindi na natin maipagpapabukas pa. Maghanda na tayo ngayon sa pamamagitan ng panalangin at pakikipagkapwa. Panatilihin nating mulat ang ating mga puso't isipan at sikaping maging handa sa anumang di inaasahang pagtawag ng ating Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon ngayon at magpakailanman, siya nawa.